Kasi kung ayaw niyong ganun, edi, ano, umalis na lang po sa Kalingap, di ba? Pero hindi naman po mangyayari yon kasi hindi mangyayari yon kasi kami naman ay okay po kami. Kayo po kasi yung nagpapagulo eh.
Yes.
Okay po kami niyan nila Insan Ruel, nila Rachel.
Kalingaprab nagsalita na. Yun, para sa akin, kung ikaw, kung kayo, supporters talaga kayo ng Kalingap, ayan, lahat na lang natin panoorin. Kung sino man mauna o sino man mahuli, panoorin pa rin natin. Kahit hindi tayo mag-comment, kahit secret viewers lang, ayan, manood pa rin tayo bilang pagsuporta sa buong team ng Kalingap. Sabi nga, di ba, one Kalingap, one family. Ayan mga Kalingap, mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresavisaya pero Bicolana, ang inyong tinderang Bicolana, #reactors. Ayan, bali ngayon is magre-reaction tayo dito sa Kalingaprab, nagsalita na. Ayan, ano ba yung reaction natin? At ano ba yung reaction nyo? Di ba, kanya-kanya naman tayo ng opinion, kanya-kanya tayo ng haka, ng mga sinasabi. Pero bago yan, pakinggan muna natin si Kalingaprab sa kanyang komento. Kasi 'di ba galing siyang Taiwan. Pagdating niya, nagulat na lang siya dahil may issue na hindi naman dapat <laughs> issue, 'di ba? Kaya lang merong isang tao na nagpa-issue. <laughs> Tara, panoorin natin.
Ito po pala, no, gusto ko lang din paalala. Kasi merong mga bashers talaga na minsan ay <laughs> di rin nakakaintindi.
Yes.
Once na nasa Kalinga po kayo, ang pinaka may authority po dyan, walang iba, si founder, si Kuya Bal.
<laughs>
Ano? Ako pangalawa na lang po ako.
Tama.
Pero pag nasa Kalinga po kayo, ang may pinaka may karapatan po is si founder. Kung yung iniidolo nyo po ay ayaw nyo ng ganun, mabuti pa, palayasin nyo lang po yung mga idol nyo na huwag umalis ka na dyan sa Kalingap para ano, kasi ayaw nyo po, di nyo po gusto yung ganun eh. Kasi once na nandun kayo sa community, pinasok nyo yun, ang pinaka may ano dyan, authority, may karapatan, pinaka malakas, pinakasakalam. <laughs> Siyempre yung founder, yung nag-create ng community na yun, walang iba kundi si Kuya Bal.
Tama nga naman.
Ano? Malinaw po yan, napakasimpleng logic na yan. Ano? Hanggat nasa Kalinga po kayo, ganun po yan. Ayaw nyo po nung ganun, halimbawa may idol kayo, na kagaya nga niyan, yung issue nga po na kung sino daw yung magbablog kay Rachel, eh, yung iba, wala daw karapatan.
Tama.
Ako or si Kuya Bal, dapat si Rachel lang daw.
Eh paano po mangyayaring walang karapatan ay Kalingap po sila? Di ba po? Napakasimpleng logic po, hindi po maintindihan.
Yes.
Ano? Paano po magiging walang karapatan si Kuya Val ay siya po nasa Kalingap po? Siguro kung umalis po sa Kalingap, ayan, okay na. Magsusunod na po kung anong gusto nila, okay na po yun. Ganun lang po yung kasimple. Kaya kung ayaw nyo ng ganun, sabihan nyo po kung sino iniidolo nyo. Ayan, kung sino man yung idol nyo, sila, kahit sino na nasa Kalingap, kung ayaw nyo po ng ganun, edi kayo na mismo magpalaya sa kanila, sa Kalingap.
Yes.
Diba? Kasi di nyo po kasi nagigets. Hanggat nasa Kalingap po, ang may pinaka, ano dyan, otoridad ay walang iba kundi si Kuya Val. Choice niya po kung ano yung gusto niyang anuhin, gusto niyang gawin.
Tama.
Di ba po? Kasi kung ayaw niyo naman, ba, yung mga ano po, no, yung mga iba lang naman po na mga bashers na nababasa natin na hindi nakakaintindi. Kasi kung ayaw niyang ganon, edi, ano, umalis na lang po sa Kalingap. Di ba? Pero hindi naman po mangyayari yon kasi hindi mangyayari yon kasi kami naman ay okay po kami. Kayo po kasi yung nagpapagulo eh.
Yes.
Okay po kami niyan nila Insan Ruel, nila Rachel.
Tama.
Kaya kahit palayasin niyo po yun sa Kalingap, hindi sila alis. At hindi rin naman po namin sila paalisin. Hindi po kami nagpapalaya sa Kalingap. Di ba po? Yun lang po. Yun ang walang ibang explain-explain doon. Yun lang pinaka simpleng explanation doon. No? Kaya sa mga reactors, kung may mga nababasa kayong ganong comment, ayan, halimbawa, sasabi, ba't sila mag-vlog? Eh, wala namang karapatan yan. Dapat si Rachel lang mag-vlog. Although, ako, wala man akong pakialam talaga kung mag-vlog ako. Or I mean, ako nga po, talagang okay lang sa akin kung hindi ako mag-vlog or mag-vlog. Or si Kuya Val. Wala man po talaga nagtatalo. Kaya nagtatalo, ba't may pinag-aagawan daw o pinagtatalunan? Wala naman po nagtatalo eh. Wala naman po nag-aaway-away. So, yun nga, may mga nagko-comment na ganun. Pero yun lang sabihin natin. Kung ayaw nyong, ano, kung ayaw nyong i-consider si Kalingaprab at si Kuya Val, kung ayaw nyo silang isipin, o para isipin, edi lumayas kayo sa ano, sa Kalingap. Ganun lang kasimple.
<chuckles>
Eh, nasa Kalingap eh. So, Wala tayong magagawa. Kahit ako, vlog ko, pag gustong i-vlog ni Kuya Val, wala akong magagawa. Di ba? Kasi kalinga po tayo, si Kuya Val ang hari dito.
<laughs>
<laughs> Si Kuya Val po ang hari. Sa Kalingap. No? Kasi siyang gumawa ng community. So kung anong gawin niya, kahit yung mga content ko, i-vlog niya, wala akong magagawa. Sige po. Kasi utang na loob ko sa kanya, utang na loob ko.
Tama.
Siyempre, wala naman akong channel, di ako makikilala kung di dahil sa kanya. Ganun lang po yun. Saka ba't po kasi nagka-issue? Wala namang issue. Biglang <laughs> nagkaroon ng issue eh. Parang pinalaki yung issue. Wala namang ganong issue talaga. So, sana po, maintindihan niyo po yun.
Ayan mga kalingap, 'di ba? Para sa akin naman, komento ko. <laughs> Tama si Kalingaprab, wala naman talaga dapat issue, hindi naman talaga big issue, bakit naging issue? Kasi pansin ko nga, o sa tingin ko nga, kung hindi to naging issue, para kina Kalingaprab, wala naman problema. Siguro nga kung may lalapit kay Kalingaprab na supporters ng Reychelle o kay sponsor, at makiusap na kung maaari is si Reychelle muna ang mauna mag-vlog, baka nga pumayag pa si Kalingaprab, di ba? Kasi wala naman problema kay Kalingaprab kahit mahuli siya mag-upload o ano pa naman. Pero dahil nagkaroon ng issue nga, tuloy, ang mangyayari niyan, syempre priority natin talaga ang dapat is si Kuya Val, si Kalingaprab, bago sila, di ba? Kaya yun. <laughs> Pero para sa akin naman, okay lang naman kahit sinong mauna, mahuli, kasi lahat naman yan is papanoorin kung talagang supporters ka ng Kalingap, di ba? Mauna man si Reychelle, mauna man si Kuya Val, or si Kalingaprab. Kung tunay kang Kalingap, yes, papanoorin mo sila lahat, di ba? Hindi yung kung sino lang yung nauna, yun lang yung papanoorin. <laughs> Yun lang yung komento ko. Para sa akin, kahit sino yung mauna, mahuli, basta ang importante is panoorin natin, suportahan natin. Mahuli man si Kalingaprab o mauna man siya, mauna man si Reychelle o mahuli man siya, panoorin natin. Kahit mga secret viewers tayo, manood pa rin tayo, parang suporta natin sa Kalingap, di ba? Tapos yun, dun naman sa nagbigay ng issue, ang masasabi ko lang, <laughs> 'di ba, dapat nagpaalam muna siya dun kina Roel, kina Reychelle na magla-live siya ng gano'n ang sasabihin niya, para kahit papaano is napigilan siya kung sakaling hindi na, or kung sakaling kontra yung maglangga, 'di ba? Kasi ang nangyari tuloy, siya yung nagpahamak sa dalawa. Eh, kahit papaano napakaraming nagmamahal sa Reychelle, pero sa ginawa niya, parang yun, nababash na naman tuloy yung dalawang maglangga na hindi naman nila kagustuhan, hindi naman nila alam yung mga pinagsasabi nung nag-live na yun, si Mama Marilou. Pero ayun, wala na tayong magagawa dahil <laughs> naka-ere na, nagkaroon na ng issue. Kaya ang mangyari tuloy niyan, talagang number one si Kuya Val, si Kalingaprab, bago sila, di ba? <laughs> Pero siguro kaya kahit nga ngayon kung sakali, kung makikiusap sila na si Reychelle lang muna, baka pagbigyan sila ni Kalingaprab kasi mabait naman si Kalingaprab. Wala naman sanang issue sa kanila, 'di ba? Kung bakit nagka-issue. <laughs> Ayan lang, yan lang ating kunting share-share. Pinag-share ko lang din sa inyo yung si Kalingaprab nagsalita na. Yun, para sa akin, kaya kung ikaw, kung kayo, supporters talaga kayo ng Kalingap, ayan, lahat na lang natin panoorin. Kung sino man mauna o sino man mahuli, panoorin pa rin natin. Kahit hindi tayo mag-comment, kahit secret viewers lang, ayan, manood pa rin tayo bilang pagsuporta sa buong team ng Kalingap. Sabi nga, di ba, one Kalingap, one family. <laughs> Okay, thank you guys. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.